Okay, mga kasimanwa, ro nakikita ninyo makaron hay rong uh, eksena o senaryo sa intersection it uh, lugar kung sa siin may mga kahigayunan nga hagos maubos ra imo nga pasensya sa iba nga mga driver sa saeakyan dahil ngani sa kanya-kanya na lang nga singit, no? Dahil wa man abi ikaw it makita karang uh, naga-regulate ko traffic, plus pa nga un- until now, mga kasimanwa, wa gihapon nagagana rong ginasaligan kunta nga ra nga traffic light. Pilang buwan yun niya maura rong sitwasyon, uh, nagiging perwisyo nga ni tapat sa mga motorista. Ayan. So kung hindi ka kara kaantigo mag uh, maging alerto, oh ayon, may mga nagapa una-una gid. Oh, pares kara. Oh. Wa naga slow down. Wa man abi ikaw at makwan makita ba nga uh, apesar sa iyo sa kunta presumption kung ikaw ay oriented nga driver, pag intersection automatically mas slow down ka o hara. So, mga senaryo baga. Kanya-kanya lang desisyon. So ginapaabot naton na sa mga natungdan para nga ma-aksyonan ag mahimuan ni paagi abi. Uh, mapaganaw na abi ro traffic light man niya ho. Hindi man makabulig.
Dugang pa rong samad nga parte man sa intersection, mas slow down ka gid. O, so takaw disgrasya nga eksena, mga kasimanwa. O, hay paalin da. Karon. Sige ah, extra careful na lang, kanya-kanya na lang anay kita nga paghagong, no? Kung gaagi dikara, kapin pa hay rush hour pa abi ra, no, mga kasimanwa. Madiparahan mo gid nga, oh, may mga saeakyan ta nga wa tana nagaminor bisan intersection. May kanya-kanya na lang uh, ideya kung paano nga makagapos. Ag delikado raya nga attitude, mga kasimanwa. So, direkta iya nga nagabuoe it senaryo, eksena report, mga kasimanwa, with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo. Ako naman si Kasimanwang Malbert Dalida it number one oh seven point seven Energy F M Kalibo, kasimanwa ko, palangga.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.